Palakpakan naman natin ang Midget Muses.
Uy, kanina ka pa, nakakapa ka.
Ay! Oh! Ay, toro! Ay, oh! Oh, oh! DJ, DJ, stop, stop! Stop! Ang lubag-lubag dito, bakit nagsisiksikan? Ano bang meron dito? Ano ba yon? Grabe sila, oh! Uno doon, uno! Palakpakan naman dyan! The Midget Muses! Sabi ng mga ano, judges, nahilo na. Layo kayo, layo, layo. Yan. Go, DJ! Ay, oh. Ay. Go na. Palakpakan naman dyan. Once again, ladies and gentlemen, the Midget Muses.